At dahil birthday natin ngayon, tayo ay nag-request ng ating pa-birthday sa ating department. Dahil every may birthday, merong pa-surprise kuno. So ngayon, kami ay tatlong nag-birthday. So kalimitan ang nireregalo, ang sinusurprise ay bulaklak at cake. So ngayon, yung nauna sa akin, nag-request, prutas daw ang kanya. Then ang gusto ko ay sabi ko, semento na lang. Kasi nga, meron kaming pagawang konti dito sa bahay. Eh di, medyo mahirap yung request ko. Sabi ko nga, resibo na lang, din ako nagpipick up. Ang kaso, hindi nila nagawa. Kaya, ito yung surprise ko na nila sa akin. And hindi ko ina-expect na totohanin nila or ipaprank nila ako pala. Ipinrank nila ako na ang binili na lang nila ay mga hollow blocks. So, yung hollow blocks, yan, daladala nila na merong nakabalot sa cellophane. So yan, sobrang nakakatawa, sobrang nasayahan sila, nasayahan din ako doon sa naging eksena namin doon sa birthday ko. So akala ko talaga ay yun na yung pa-birthday nila. Pero after nyan, meron pala akong flowers and cake. Ayan. So yan, kakaiba yung ating pong na-experience ngayon. <laughs> Yung kakaiba yung naging birthday surprise sa atin. Ano? So, sobra tayong nasiyahan at pati sila nasiyahan din. So after nyan, ay di nagpicture-picture kami. Makikita natin dyan sa ating clips na meron tayo dyan mga photos at kasama natin yung hollow blocks. So hindi ko ina-expect na yun na yung surprise nila sa akin. Then after that, nung nakapag-picture-picture na kami, ay meron pala talaga silang pa-surprise sa akin na flowers and cake. Ayan. So yan, sabi nga ay there's more. So ayan, napakasaya ko dyan sa naging surprise nila kahit alam ko naman na meron na kaming every nagbe-birthday ay binibigyan ng pa-surprise at isa rin naman ako sa nag-organize. Di, syempre naging kakaiba ito kasi ang saya dahil nga na-prank nila ako na hardware materials na lang yung i-gift nila sa akin. Pero at last, ayan, meron din tayong cake and flowers. So thank you sa aking membership family sa SIDC. Ayan, thank you so much po everyone.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sana masaya ka. Blow, blow. Oy, may 100 piraso nandun.
Akala ko tunay na yun eh.